Magandang Huwebes ng gabi mga kamabuhay para sa ating M R J W NEWSBREAK. Ako po si Stephen Saraspe Perez. Muling nagpaalala ang pamunuan ng one Z Entertainment na self-managing firm ng S B nineteen sa ibang mga tagahanga na bigyan naman ng respeto ang personal at private space ng mga S B nineteen members. Sa pamamagitan ng isang official statement na ang kopya ay makikita ninyo sa screen na kanilang isinapubliko pasado alas otso ng gabi, napansin umano ng ilang asset ng one Z Entertainment na mayroong mga fans na naglilibot o di kaya naman ay nag-i-stake out malapit sa mismong personal at office spaces ng, ah, talent agency na anilay posibleng makagambala sa private space at personal free time ng kani-kanilang mga artista. Paalala ng, ah, one Z Entertainment, maraming mga lehitimong avenues upang mai-express ng mga fans ang kanilang suporta tulad na lamang ng mga social media platforms. Pero hanggat maaari ay, ah, galangin naman ang karapatan ng mga artista sa kanilang pribadong oras at, ah, ang mga unsolicited na mga pag-i-stake out o di kaya naman ay paggala sa mismong pribadong opisina ng grupo ay posibleng humantong pa sa mga bagay na hindi naman masyadong kagandahan. Una riyan mga kamabuhay ay makailang ulit na rin nagpaalala sa mga nakalipas na panahon ang one Z patungkol sa mga nag-i-stake out na mga medyo hyper-partisan na ng mga fans. At ayon pa nga sa mismong comment section na namatyagan ng ating himpilan, marami sa mga eighteen ang, ah, hindi rin komportable sa inaasal ng ilang mga medyo nagiging O A na. At ika nga nila, respect and draw the line. Para sa iba pa mga nagbabagang balita at impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media platforms. Facebook dot com slash Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming YouTube channel, Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming pong Twitter or X account at M R J W News, aming TikTok account at Japan Mabuhay Radio. Matutunghayan din po ang iba pa mga mahalagang balita sa aming official website at w w w dot mabuhay radio japan worldwide dot com. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.